Hello guys, sa video ito ipapakita ko sa inyo kung ano nga ba ang dahilan kung bakit hindi masipa ang ating mga motor. Ngayon guys, may dinalang motor, Rusi 125, ayaw daw masipa. So ayan, ipapakita ko sa inyo kung ano ang naging sanhi kung bakit ayaw masipa ang ating mga motor. So yun. Kung meron kayong na-encounter na ganitong problema sa inyong mga motor, ang unang i-check nyo ay dito sa may magneto side. Tignan nyo kung ano yung naging problema. Dahil kadalasan, ito yung nagiging sakit ng Rusi 125.
Yun. Yun, tanggal.
So yan.
Ayun.
Binuksan ko at nakita ko natanggal na yung mga tornilyo.
Tanggal. Yan. Tanggal yun.
Yon. Meron ng isa na natanggal at maluwag na yung dalawa pa.
Isa lang. Malang lang ko, martilyo.
So yon. Ngayon, muntikan niyang sinira itong kanyang stator. Yan. Binasag niya yung plastic na pinaka ano ito? Hindi ko alam kung anong tawag doon, nakalimutan ko. So comment nyo na lang kung ano yung tawag doon mga guys. So yan, tatanggalin ko itong magneto at gagawan ko siya ng paraan. So abangan nyo. So yun guys, ang ginawa ko sa kanyang magneto ay winelding ko yung likod. Pero ang gagamitin yung welding ay stainless, nang sa ganun ay hindi siya mangalawang at hindi siya masira agad. So yon, ikabit na natin mga guys. Yan. Hopefully ay walang maging sira itong stator. So yon. Yan mga guys, ito na. Natapos na yung ating project.
Yun.
So yun. Gumana naman, umandar naman siya. Ibig sabihin, okay pa yung stator niya. So yun guys, hanggang dito na lang. Salamat sa inyong panonood. Shoutout nga pala sa may-ari ng motor nito.